Hey you, what's up mga kakumpare? Good morning, good morning sa inyo lahat. Welcome back to my YouTube channel. So, today is a beautiful day. Alright, so ma maaraw ang panahon. Magandang mamitas ngayon ng rambutan. Ayan o. So, today is update ko kayo mga kakumpare sa aking rambutan. Dahil naka-schedule, naka-schedule ngayon ng pamimitas natin ng rambutan. Alright, so dahil maganda ang blessing ng ating bunga ng ating rambutan is mamimigay tayo ng rambutan sa ating dadaan ng paluwas. Update ko kayo mamaya mga guys pag lumuluwas na kami. Alright. Alright, so yun, namimitas na sila ng rambutan. Yan na oh. Si Jerry Boy the Great namimitas na oh. Ang ate ko. At ang aking pamangkin na si Ricky Boy. Ricky Boy the Great. Ayan. Umpisa na tayo mag-harvest today. Ayun. So, titinurin pa natin yan mga kakumpare. At syempre, itong mga natira-tira na yan, sasaidin na natin yan. Ayan. Wala na ito. Konti na lang itong isang punong ito mga guys. Bali, yung unang pitas ko dito, eighty kilos. So, ito lahat yung napitas. Malalaman natin yan pag uh, natimbang kung ilang daang kilo. Yung pa yung kasama. Ayan, kasama rin yan. Doon sa isang puno. At ito ang susunod natin mga guys na papipitas ngayong araw nito. Ito. Hinog na hinog na rin to. Ayan. Ayun. Halos hinog na lahat. Ayan guys.
Ah, dito. Siguro mga dalawang hakot ko to mga guys. Itong lahat na ito. Dalawa or tatlo, ganun. Kasi almost mga one thousand kilos pa ito mga guys. Ayan. Grabe oh. Ang dami. Ayan. Kailangan talaga pitasin na ito mga kakumpare at ating mailuwas. At mamimigay na rin tayo ng blessing siyempre dahil sa magandang ibinunga ng ating rambutan. Abangan nyo mga guys sa aking pagluwas ng ma-, sa madadaanan namin is mamimigay tayo ng rambutan. Alright. So yun guys, pangalawang puno tayo. Itong pangalawang puno na ang ating pinipitas. Yan. So pupulutin na lang yan mamaya. Jerry Boy! Oh, The Great!
Bakit?
Ayos ba? Ayos ba yung pinipitas mo ngayong araw na ito? Marami?
Marami.
Alright, yan si Jerry Boy.
Marami tayong kakainin ngayon.
Ang batang Cebuano. At si Rico Boy, ang batang Santa Maria. Ayan, alright. So yun guys, pangalawang puno tayo. Siguro dalawang puno lang muna mapipitas natin. Aabutin na siguro ito ng ano, ng two hundred plus. Ang order sa atin two hundred kilos lang. Alright, so yun. Update ko kayo mamaya mga guys pag nag kakarga na kami ng rambutan sa sasakyan. Okay. Alright, sakay na natin mga guys. Ayan. Ah, ang dami. Ayan.
Kasi pa isang malapad dito, no?
O dyan.
Isang kwadrado dito. Yan. Ay, yan din pala, yung mahaba na yan.
Ano na pupunta eh. Meron naman natin doon eh.
Sakto yan, tatlo na payat na yan, yan. Alright. Ito na. Ah, okay. Yan, tag twenty-five.
Okay. No.
twenty-five. Tayo muna eh. Parang mali ang kamada ah. Balanse, yung karton na malaki. Karton na malapad, bago ito. Pagtabihin mo muna doon. Yung malapad muna. Yun, yun, yung ilan ba yan?
thirty ito eh.
thirty ba yan?
Oo.
Ayan, yung isang thirty na yan. Yan, thirty rin yan. Isang, isang ano dito. Ayan, yan, yan.
Okay na to?
Benching ko yan.
Benching ko na to.
Benching ko yan.
Hmm. Taas?
Wag, wag, yan, sa baba.
Kasi hindi may sara.
Oo nga. So yun guys. Na uh, bibigyan natin si ate ng rambutan natin yung hawak na bata.
So yun guys, nag-stop over muna kami sa Calamba Jollibee. Medyo nagutom na yung driver. Alright, so bago tayo umexit ng toll gate ng Calamba is doon tayo mamimigay ng rambutan. Alright. So yun, kakain muna kami ni Jerry. Jerry boy. Alright, update ko kayo mamaya. Alright, ano na tayo? I-exit na tayo ng Sucat Highway pa Parañaque. Wow, traffic ah. Madami boy. Pila. Pila ang ano oh. Oo, oh, traffic sa una sa Sucat Highway. Alright. So yun guys, nandito na kami sa Sucat Highway. Ma'am, ilang kayong cashier dyan? Mamimigay ako ng rambutan. Bila blessing na ito ng tanim kong rambutan, kaya namimigay ako sa daan. Naku, <laughs> kala ko dito lang. Ilan yan? Tatlo.
Tatlo lang, tatlo.
Ah, tatlo po kayo dyan. Ah, tatlo. Hindi, ay, hindi na, yung kabila, tatawid pa tayo sa kabila.
Dalawa.
Oh. Ma'am, okay lang po ha, kasama kayo sa vlog. Kasama kayo sa vlog, ma'am ha. Thank you. Thank you. Iikot na lang kami doon.
Okay na po.
Alright, so yun, nabigyan na natin mga guys yung cashier dito ng tatlo. So meron pa tayong giveaway dyan. Mamimigay naman tayo dito sa bandang Baliwan siguro. Oh, so yung iba mga guys, si, siguro hindi ko na mabibidyoan dahil medyo gabi na. Gabi na kami nakaluwas eh. So yun mga guys, update ko kayo bukas ng umaga. Alright? Saan lang tayo dito sa Barangay Village, dito sa ating magiting na kaibigan. So bibigyan na rin natin ng rambutan tong ano, yung gwardiya.
Para pamatid uhaw. Kuya, dyan lang ako sa pinsan ko. Kuya, thank you. Ah, para sa iyo yan, pamatid uhaw. <laughs> Okay lang sir ha. Kasama, kasama ka sa vlog, okay lang. Naka-vlog kami.
Thank you po.
Okay, okay. Thank you, thank you.
Yun yun guys, bumaba ni si Kuya Eric para bibigyan yung guard doon ng rambutan.
Oo.
Ayun po siya oh. Ayun, inabutan yung guard. Ayun po, naabot na po ni Kuya Eric yung rambutan sa gwardiya. Alright.
Yung gwardiya na na-videoan mo.
Okay.
So yung guys, andito na kami sa Vitalis Compound kung saan eh, dito ako nakatira sa Vitalis Compound, Sucat, Parañaque. So, bibigyan ko ng rambutan yung gwardiya namin.
Yun po guys, bumaba na po si Kuya Eric para bibigyan yung guard ng rambutan. Uy, nakipagkamayan pa na guys. Parang tatakbo ng konsehal si Kuya Eric Official guys ah. Ayun po siya guys.
Alright. So yun. Bago yung gwardiya natin dito ngayon sa Vitalis. Ah,
Hoy, thank you.
libre yan. O- okay lang ba kasama ka sa vlog?
Thank you, thank you. Ay, sige. Ay, thank you.
Okay, alright. So yun.
Ito yung name niyo sa YouTube, sir.
Oh, ayan. Thank you, thank you. So yun guys, andito na kami sa bahay ngayon. So gabi na kami dumating. At ngayon is it, ito yung rambutan na dala namin. So may natira pa. Bali bukas na namin i-deliver sa aming customer.
So, shout out nga pala sa lahat ng mga bago kong viewers at sa mga nadaanan namin na abutan namin ng kaunting blessing na rambutan. So, shout out sa inyo. Good evening po sa inyong lahat. So yun, hanggang dito na lamang po ang video natin for today. Thank you so much po for watching. At kung bago ka pa lang, una padaan sa aking YouTube channel, paki-like na lang po and share, subscribe. Paki-click na rin po ang notification bell para updated kayo sa next video kong i-upload. So yun, hanggang dito na lamang po. Thank you so much for watching. See you next vlog. Peace out.